Naku, tunay naman ho na yung breastmilk at ang pagpapasuso sa sanggol ay may dalang mga benepisyo bukod sa pagpapaigting ng bonding sa pagitan ng mag-ina, hindi po matatawaran yung nutrisyong hatid ng pagpapasuso sa sanggol.
Mm.
Kaya ikaw, Mariz, yan, tandaan mo, oras na ikaw ay maging ina, breastmilk is still best for babies.
<laughs> Oo. <laughs> Lagi kong tinatandaan yan, oo.
<laughs> Oo, di ba?
<laughs> Bukod sa breastfeeding, mahalaga rin ang tamang pag-aalaga sa mga baby at sa toddler. Yan ay sinusulong ng isang grupo na dedicated sa pag-train sa mga bagong ina at sa mga mag-aalaga ng mga bata.
Yung mga yaya, yan ang importante.
Mm.
Makakasama natin ngayon si Beng Feliciano para bigyan linaw yung mga isinusulong nila para sa pag-aalaga ng mga sanggol at mga kabataan, hindi lang sa mami, kundi doon sa mga yaya na maiiwanan mo, lalo na kay working mom.
Oo. Correct. Good morning.
Good morning, Beng.
Good morning!
Good morning.
Alam ko marami ng gising na nanay na
Oo, marami na, oo.
Oo.
nagpapasuso na ng anak.
Nagpapasuso na, oo.
<laughs> Yung iba hindi pa natutulog.
Ay, hindi pa, wala.
<laughs>
Dire-diretso.
Lalo na pagka, ano, di ba, Beng, pagka yung parang newborn, parang iba-iba yung ano na niyan, eh, pattern
<laughs>
Yung oras.
ng pagtulog.
Naku, Mami Susan, pwedeng walang tulog talaga.
Pwedeng walang tulog, oo.
Oo.
Opo. Kaya good morning sa mga nanay.
Yan yung lagi ko naririnig sa mga new moms.
<laughs>
Ano yan eh, parang kung anong oras nila, kahit anong oras nila gustong humingi ng dede, di ba?
<laughs>
Tama po, tama.
Oo.
Oo.
Yan yung tinatawag na by demand feeding.
Correct.
Opo.
Pero yung mga sakripisyo naman na ito, eh talaga namang maganda mga benepisyo, no? So pag-usapan natin yung benepisyo ng breastfeeding, bakit ba mahalaga ang pag-breastfeed sa mga anak?
Mm.
Ang breastfeeding talaga nakakapagpahaba ng buhay, nakakapagligtas ng buhay, nakakapagpatalino.
Mm. Mm. Oo.
Oo,
Oo, di ba sabi nga eh,
Mm.
opo. At yung unang-unang gatas ng ina, paglabas na paglabas niya sa nanay, colostrum, opo, yan
tawag dito? Ito nga yung, ano, colostrum. Oo, oo.
Colostrum, oo.
ay bagay na parang banig ba na hindi first line of defense.
Mm, mm.
Hindi siya magkakasakit, kaya marami ho yung mga breastfed babies.
Mm.
Mm.
Lumalaki, hindi sakitin.
Correct.
Opo, hindi sipunin, hindi ubuhin.
Oo, because of... Mm.
Opo.
Ano ba yung mga dapat tandaan ng mga first-time moms kapag ka sila ay nagpapasuso? Kasi dahil maririnig ng mga ano dyan eh. Kasi ayaw niyang dumede.
Mm.
Wala akong gatas.
Oo, o kaya walang lumalabas na gatas.
<laughs> Ganon, no? May mga inverted, inverted pang sinasabi. Di ba? Yung mga ganon, no?
Opo, opo.
Oo.
Actually, yan ang mission namin sa Medela eh, kasi kami nagbibigay ng tamang impormasyon. Yan po ang napaka-importante. Tamang impormasyon at yung mga kasama mong mga nanay, nakausap mo, dapat importante din na yung impormasyon at suporta na bibigay nila sa'yo tama.
Mm-mm.
Kaya ho
Mm.
Mm-mm.
kami sa Medela, nagbibigay kami ng libreng klase sa umpisa pa lang, what to expect in the hospital.
Mm-mm.
Ano bang pagdadaanan ng isang ina as
Mm.
Mm-mm.
soon as lumabas yung anak niya?
Oo, oo.
Ano bang pwede niyang sabihin sa nurse, doktor?
Mm.
Mm-mm.
Kailan kailangan magpa-breastfeed? Kaagad. Hindi
Mm.
Mm-mm.
kailangan na isang araw ang lumipas.
Mm-mm.
Yan po, yan ang marami. Tapos kami rin ho, meron kaming libreng certified in-house lactation counselor.
Mm.
So, yan ho ay nag-aral talaga ng tungkol sa lactation medicine. Very, very specific course. At yan po.
So, dito, oh, sige Maris.
Totoo ba na, oh, sorry. Totoo ba na halimbawa yung iba wala talagang mga gatas o talagang hindi lang nakakapag-latch yung baby kaya hindi lumalabas yung gatas? Paano ba?
Lahat po talaga may
May gatas?
Walang-walang
gatas.
Oo.
gatas.
Oo.
Unless ho nagkaroon ng breast cancer, natanggalan na, of course, yun.
Oh, iyon. Oh. Pero yung meron naman, normal.
Meron ho.
Hindi pwedeng wala.
Minsan talaga ho, ano lang, impormasyon.
Ba't sinasabi na wala kasing lumalabas eh, ang konti-konti na lumalabas eh.
Para,
Ba't ganun?
Kasi minsan ang iniisip nila para hong dapat bumuhos na parang ulan.
Oo.
Eh, hindi ho talaga ganon.
So, parang may
Minsan, tulo-tulo lang, yun na ho yun.
kulang sa stimulation.
Kulang sa stimulation, kulang sa kaalaman, kulang sa, kunyari pag sinabi na, alam mo, wag mo nang pahirapan yung sarili mo eh.
Mm. Mm.
Meron ka naman pwedeng timplahin. <laughs> Pero ho, kung meron kayong kaibigan, yung nanay nyo o yung mga pwede ninyong puntahan na talks, eh, makakapagbigay linaw kung ano ba talaga yung katotohanan pagdating sa breast milk feeding.
Mm.
Oo.
Oo.
Malalaman po ng marami na talagang i-effort lang ho ang pagbibigay ng gatas. Marami ho. Marami.
Pero yung kahit natulo-tulo na yon, enough yon sa baby?
Yun na ho yun. Opo, kasi
Hindi ba magugutom ang bata?
in the beginning, their stomachs are super small.
<laughs> Ang dami kong tanongin. Oo.
Oo.
Kasi malaki pa ho tong daliri ko.
Baka ang ina-expect ng iba, yung parang gripo.
Doon sa ano, drop.
Oho, hindi ho talaga gripo.
Hindi, yun nga po.
Tulo-tulo.
Kasi, syempre, pag konti lang yung lumalabas, baka ang sinasabi ng iba, nagugutom. So, hinahaluan nila, aside from breastfeeding, meron ding mga formula milk.
Oo nga po eh.
Pero tama ba yun? O enough naman sa bata yung paunti-unting tulo lang?
Yan ho, yan ang magandang tanong kasi yan ang dinidiscuss namin na sa Medela House. Kapag ho
Mm.
Oo.
nagbibigay kami ng talk, marami ho, sari-saring klase ang meron doon.
Mm.
Pinabubulaanan namin yung mga sinasabi ng iba na walang gatas talaga, ginawa
Na walang gatas.
Oo.
ko lahat. Marami kaming tanong na, eh, sa umpisa ba, tumigas ba ang inyong breast?
Mm.
Sabi na, oo, marami hong gatas yon.
Pero meron kasi, alam mo, iba yung parang ano lang talaga, no? Ayaw masira ang figure, ano?
Ayo.
Masisira ba ang figure mo sa pag-breastfeed?
<laughs> Hindi ho masisira ang figure, mas papayat pa kayo ng
Di ba nakakapayat pa yun?
Oo, kaya
mabilis.
Oh, nakakapayat pa
nga yung iba eh.
<laughs>
yun eh.
Kasi yung mga maling mga paniniwala, yun yung mga dapat nawawala sa mga nanay, eh, lalo na sa mga first time.
<laughs> Baka kinakatakot nila, baka ano, <laughs>
Wala, hindi, totoo.
Nako, mami, sa ganyan ho, wala
lumaylay. Hindi.
Sexy ka palalo.
kayong aalalahanin.
<laughs> Teka lang, kakausapin muna natin sa telepono si Mrs. Raquel Chua na sumailalim sa training ng grupo ni na Beng. Ayan, good morning, Mami Raquel.
Feliciano. Oh, good morning po. Good morning po.
Good morning.
Oh, marami po na kayong natutunan dun sa inyong training.
Ayan, at
Opo, marami po.
ano-ano pa ba yung mga specific na sa ngayon ho, na-apply ninyo at nagagamit ninyo sa pang-araw-araw na buhay?
I attended with Medela breastfeeding class.
Mm.
I was still pregnant when I attended with them. So, nakapag-breastfeed ako exclusive for 15 months.
Wow, more than a year.
Wow.
Tapos, Nakapag-donate din kami sa ibang mommies na nangangailangan, mga friends namin.
Mm. Mm.
Tapos, and then we attended also yung Yaya seminar.
Mm. Yung Yaya seminar, very, ano yan, ano, helpful, ano, Raquel?
Kasi
Ano natutunan ni Yaya doon sa ano, seminar?
our Yaya started with us as ano, yung kasambahay na kasama namin araw-araw.
Mm.
And then when we got pregnant, we asked her if she could be our Yaya.
Mm.
Mhm.
So nung naging yaya na namin siya, syempre may fear siya kasi hindi naman yun yung field niya before.
Mm.
So we asked to send her yung dun sa seminar para magkaroon siya ng confidence na tama yung ginagawa niya.
Mm.
And then malaman niya kung ano yung mga dapat niyang gawin if in case, like kunwari mauntog yung bata, kailangan sabihin niya agad sa amin, hindi yung matakot siya na itago niya.
Mm. Oo.
Tapos pag iba na yung nangyari, tsaka lang namin malalaman. So parang this seminar helped her na iuna muna yung kapakanan ng bata bago yung mga takot or yung sarili niyang fear.
Mm.
Kasi in the end, siya yung hands ko, yung
Oo, tama, mata
Mm.
mata ko, yung puso ko, para dun sa anak ko.
mo, mm. Tama. Lalo na kung nagwo-work ka ba?
Correct, correct, oo.
Ah,
I'm a work-at-home mom, so kung saan po ako, nandun din silang dalawa.
oo.
So
Mm.
Mm.
minsan, I do all pa rin yung mga pagpaligo, pag-feed, ganyan. Pero minsan kasi I have to work, so kailangan si Yaya para tulungan naman ako.
Mm. Mm.
Oo, at syempre kapag iniwan mo si Yaya, kailangan siguradong <laughs> hindi niya mapapabayaan ang iyong baby.
Mm.
Oo,
Kaya ang
Naku, ayan, yes.
kaya siya po talaga yung magiging extra hand ko,
ganda yan, no?
Oo.
extra eyes, at saka extra heart para dun sa anak namin.
Alright.
Masarap kasi meron kang peace of mind na yung anak
Oo.
So, isa pa po yun.
mo ay kahit nasa ibang tao, alam mo yung pag-aalaga niya, eh parang pag-aalaga mo rin, hindi ba? Ano?
Tama.
Opo, opo.
Oo.
Oh, maraming salamat, Mrs. Raquel Chua.
Thank you, thank you.
Tapos Maris, eto, makakausap din natin si Monique. Si Monique Bentulan, na isang nag-aalaga ng bata.
Mm. Magandang umaga sa'yo, Monique.
Magandang umaga po.
Mm.
Oo, Monique, ano bang mga natutunan mo dun sa inyong training?
Ano po, una ko pong natutunan yung kahalagahan sa pag-aalaga ng bata.
Mm.
Yung malaki yung may pagbabago sa buhay mo. Para kang nagiging, matured na
Mm.
Oo.
sa
Oo, para ka na ring mommy, ano? <laughs>
Mm.
Opo.
Ilang taon yung inaalagaan mo, Monique?
2 years old na po ngayon.
Nako, eh di kakulitan, ano?
Oo, nako.
Opo.
Nako, so malaki yung naitulong sa'yo nung training para malaman mo kung paano mo dapat alagaan ang ganitong edad ng bata.
Opo, tsaka mas naintindihan ko po yung mga feelings ng bata.
Wow, pero ang
Hmm.
Yung dati hindi ko po alam.
sarap ay.
Ang ganda naman ng ano, <laughs> naririnig natin mula kay Monique, no?
Mm. Mm. <chuckles> So, eh di tuwang-tuwa naman sa'yo yung ano mo, yung mga amo mo, di ba?
Amo, oo.
Dahil ikaw, eh, kung alam mo yung feelings, papaano mo babantayan dapat yung bata, ano?
Opo.
Oh, isa lang ba alaga mo ngayon?
Opo, ma'am.
Ah, okay.
Isa lang, oo. So,
At madalas ka bang maiwan ng amo mo <laughs> na alagaan na ikaw lang mag-isa nag-aalaga sa bata?
Hindi naman po. Lagi naman po kami magkasama.
Ah, hindi naman.
ilang taon ka na ba, Monique?
24 po.
Oh, batang-bata.
24, oo.
Pero syempre, pag naging mommy rin si Monique, at least nagkaroon na siya ng enough training, sufficient.
Oo. Maa-apply din niya sa anak niya.
Oo, tama.
Oo, so, importante talaga na may mga training din, Monique, ano?
<laughs>
Opo, ma'am.
Alright.
Naku, salamat, Monique, ha?
Thank you po.
Thank you.
Si Monique Bentulan po, tagapag-alaga.
So, yun yung, kasi Beng, di ba sabi ko, parang, di ba, pagka-infant, iba yung pag-aalaga.
Iba ho, iba.
Pag toddler, iba pa rin.
Iba pa rin.
Naiiba-iba yan eh. Alam mo, pagka, Maris, ano ko, nakahawak ka na ng baby, yung mga
Iba-iba talaga.
Oo, oo.
newborn. Ano yan eh, yung iba ang takot nila dyan, ayaw nila hawakan eh, dahil para daw, baka,
Baka madurog. <laughs>
At saka iba rin ho yung ano, iba yung tulong na nabibigay ng yaya na na-train sa Medela House sapagkat alam nila pagka yung nanay gusto mag-breast milk feeding, alam nila kung paano suportahan.
<laughs> huwag mong pisain.
Kasi kapag iyak ng iyak yung bata, hindi nila sasabihin na, ay ma'am, timplahan natin para makatulog, timplahan natin ng formula para mabilis makatulog.
Oo nga, oh. Oh.
Siya sasabihin na, oh ma'am, sige, tutulungan ko kayo para makapag-breastfeed kasi yun importante, o ihele natin.
Mm.
Tapos alam niya kung paano, kasi yung nanay minsan puyat na, minsan ang magandang suporta, ayan, pagkatapos magpa-direct feeding, may mga pwedeng gamitin.
Oo.
Breast pump na electric, may pwedeng
Ito, mga ganyan, oo.
Mm.
So, ito yung tinuturo nyo rin kung paano gamitin
manual.
Mm.
yan.
May parte rin ho na tinuturo namin, tsaka sa Medela House, pag pumunta ho ang mga nanay doon by appointment, kasi gusto ho namin mabigyan namin ng panahon, ng atensyon, bawat isa.
Mm. Pero hindi po ba sumasama yung mga asawa nila?
Hindi lang... Ay, maraming sumasama.
Dahil syempre, yun yung magbibigay din ng support eh.
Mas maganda kasama.
Maraming sumasama na asawa sapagkat yung breastfeeding, pampamilya yan eh. Hindi lang
Mm.
Bonding.
yan thing ng ina.
Pang-ina, oo.
Kasi minsan yung nanay pag masasaktan, ako I know that for one kasi I breastfed all my 3 children for 27 months.
Mm.
I have a singleton and I have twin girls. So lahat yon na breastfeed ko.
Wow!
So importante kung yung partner mo nakakaintindi rin sa'yo. Tsaka ang breastfeeding, as we always tell people, na paghahandaan. Hindi lang sa impormasyon, pero yung mga inverted, yung mga sabi nila, wala
Oo.
Walang lumalabas.
naman akong nipple.
Oo.
Paano naman ako
Pa-breastfeed.
may nakakapagpalabas niyan? All, natuturuan namin yung mga nanay. Kaya,
Mm.
actually, gusto ko lang hong sabihin sa mga nanay na gustong magpa-breastfeed na meron ho kayong pwedeng gawin. Kung gusto niyong malaman kung anong mga pwede niyong gawin at paano ho kayo makakapaghanda, tawagan kami sa Medela House. Ang numero ho namin, kung meron na silang mga papel at ballpen dyan, ang contact numbers po namin ay 725-3723
Mm.
Mm.
7 3 ako 738-6272.
Ah.
At pwede ho silang mag-send sa amin ng email sa medelamoms@gmail.com.
Nako, yan. Maraming salamat, Beng, ha?
Okay.
Nako, yan ho, eh, napakalaking bagay, lalong-lalo na ho sa mga first-time moms, para ho hindi natin maipagkait ang ating gata sa ating mga anak.
Mga gatas. Na napakahalaga para sa kanila.
Ha, Maris?
Oo, talagang naisip ko na yan, na mag-breastfeed talaga ako pag nagkaroon na ako ng baby.
Tandaan mo yan, Maris.
<laughs>
Oy, oo, talaga. Oo, salamat, Beng, sa pakikipagkape nagkwento mo sa amin ngayong araw.
Salamat. Salamat din.
Thank you, Beng.
Salamat. Thank you.
Thank you.